Fogli di creatura.
Ok. Eh sì, le vedi, solo che eh, è buio.
Mm.
È buio.
Allora,
Mm.
ciao.
<laughs> So, nagbabasa siya ng, nagbabasa siya ng
Che cielo si popoli di creature della
uh, Bible. Kasi may mga pambata. Meron kami biniling pambatang Bible para, kasi ang dami niyang question. Kasi pag ina-explain ko, nahihirapan din ako mag-explain.
dell'aria dell'aria
Kaya hindi niya maintindihan masyado. Plus, ano, so ang ginawa ko lang is, uh, bumili na ako ng Bible na para pangbata, para maintindihan niya lahat.
al, all'improvviso all'improvviso
Naistorbo daw siya. <laughs> Punta muna tayo sa labas.
ci
So, lumabas na ako kasi nga naistorbo daw siya. <laughs> And then, hindi kami lumabas ngayon kasi nga mahangin siya, as in mahangin. So, hindi kami pwedeng pumunta sa park dahil nakakatakot na pag may bumagsak na sanga ng kahoy. So, kahit sa lago. Sa lago nga rin, malamig din dun. So, malamig as in. Then kanina, galing kami sa school nila uh, for fifty years anniversary sa school nila. So, buti na lang talaga. Mer- at least meron kaming napuntahan kanina. So, nag- nag-stay lang kami dun ng three hours. Hindi na yung hindi na sumama yung asawa ko kasi nga uh, nagpunta pa siya sa Norauto para magpalit ng guma ng sasakyan. So, hindi na kami sumama. Then, pagbalik niya dito sa bahay, sakto namang aalis kami. Then, siya, nag-stay sa sa bahay kasi nga masakit yung ulo niya. So, ayan. Mm, devi fare per forza.
tutta la pagina fino a qua.
Eh sì.
Eccola, ce l'ho.
Mm.
I loro canti giunse Dio che joy joy ma è joy è gioia gioia.
Malamig. Pasok na tayo dito sa loob. Yung isa naman sila nandun sa salas, naglalaro ng piano. Kasama yung asawa ko. Cosa? È gioia, sì, però in inglese è joy. È gioia, joy.
Allora per, a questo no, questo in italiano non è inglese.
Mm. No, è gioia, è inglese joy. Hai capito?
Eh.
Eh, per quello. Mm, piano piano.
No, non sono stanca.
Eh sì. È ancora presto, non è così buio. Punta na natin yung dalawa.
Però stai qua.
Giudetto manin kami. Eh.
No.
Cos'è quella lì, lecca lecca?
No.
<laughs> Brava!
<laughs>
M D O B I M D O B I M D O M D O B I M D O B I M D O
Brava, Liana! Sì! So, sila nandito sa salas. <laughs> Sumasabay sila. So, hiniwan ko na sila dun para kailangan ko na magluto.
Testo maglia di zampe.
For our dinner, magni-noodles lang. So, kailangan ko na magluto.